Provincial Environment and Natural Resources Office ng Aklan nagsagawa ng Dalaw-Turo sa Barangay Andagaw. Naritong NEWSCOOP ni Richard Bertuso.
Pinatibay ng Department of Environment and Natural Resources or DENR Region 6 ang kanilang pangako sa pangangalaga sa kapaligiran sa pamamagitan ng isang educational initiative na nagtatarget sa mga bata sa Aklan. Noong Hulyo 18, 2024, nagsagawa ng Dalaw-Turo sesyon ang Provincial Environment and Natural Resources, ang Provincial Environment and Natural Resources Office or PENRO ng Aklan, isang natatanging non-formal educational program na idinisenyo upang itaas ang kamalayan tungkol sa pangangalaga sa kapaligiran sa mga kabataan. Sa pagdiriwang sa pangunguna ni Provincial ENR Officer Merlin Aborca, pinagsama-sama ang 85 na mga bata mula sa iba't ibang Child Development Centers sa Barangay Agdagaw, Kalibo, Aklan na nakatuon sa mga pangunahing tungkulin ng lupa, hangin, tubig at wildlife. Ang espesyal na diin ay inilagay sa kahalagahan ng mangrove ecosystem, isang kritikal na likas na yaman para sa lokal na komunidad. Ang programang Dalaw-Turo na hango sa mga salitang Pilipino na nangangahulugang bisitahin at magturo ay nagpakita ng makabagong diskarte ng DENR sa edukasyon pangkalikasan sa pamamagitan ng pagtarget sa mga kabataang isipan. Ang inisyatiba ay naglalayong itaguyod ang isang henerasyon na mas may kamalayan sa kanilang papel sa pagprotekta at pag-iingat sa kapaligiran. Mula dito sa DWIZ News FM 89.5 Western Visayas, Richard Cordero Bertuso, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.